Yan. Experiment ulit mga idol. Cuttings. Dito ako nagtatanim, oh. Sinasabay ko na sa mga kan sa ngayon. Juniper Taiwan. Ayan. Sinabay ko sa kanila. Mga juniper okay na din, no. May mga nabuhay, may mga namatay, ganyan talaga. Ah, ito naman mga idol. Ah, eksperimentuhin natin. Ah, ganito kasing ginagawa ko na ngayon pagka nagmamarkot ako. Binu tinatanggal ko yung outer skin niya, mga one inch yan, oh. Pero ngayon yan, best na lagyan natin ng ano, uh, moss na pang markot, pang balot. Eh, meron na ding mga lumabas na mga ugat mga idol, oh. Yan. Tulad nito mga idol, oh. Kita nyo. Marami ng ugat. Kaya ito, susubukan na nating itanim kung sakaling magtuloy-tuloy. Bale, wala naman pong ano, masasayang kung sa atin kasi libre naman ito. Kaya i-eksperimentuhin na natin mga idol. Ito pa yung isa mga idol, oh. Daming ugat, oh. Lumalabas na. Yung nga lang, wala pa kasing ano, uh, coco peat. Tulad nito, oh. Ganyan siya. Dati. Nilagyan ko lang ng coco peat para magkaugat na. Ito, meron nang lumalabas kaya subukan nating irekta sa naitanim sa medium natin na uh, ano yan, river sand. Yan. Ito mga idol, oh, tanggalin na natin itong isa. Uh-huh. Yan. Hirap tanggalin. Ayun. Oo. Bagsak. Yan mga idol, yung sinasabi ko. Oh. Marami ng ugat na lumabas. Oh. Ano. Oh. Mga maliliit nga lang. Siyempre nakahangin siya, walang ano, uh, coco peat. To lupa man lang na nakalagay, kaya ganyan. Lumalabas na rin, oh. Yun. Zoom natin yun, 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 yun. Yan. Kaya subukan natin itanim mga idol. Ito mga idol, yung una nating itatanim itong magandang itsura, oh, naka wired na siya, maliot. Gagamitin natin yan, yung pinanggalingan ng aguho din natin. Uh, pumice yan na may halong ano, organic. Yan. Kasi napansin ko kasi mga sa mga ano, uh, aguho. Gusto niya yung medyo basang-basa. Yan. Hindi na wawalan ng ano, moisture. Ayan. Eh, experiment, eksperimento lang naman natin yan. Kung sakaling ano, mabubuhay siya. Ayan, tingnan natin. Tingnan natin ano. Tatanggalin yung ano tawag dyan, uh, air pack niya para madali ding mag-drain. Ayan. Basta bukan lang natin yung basa lang siya, saka fast drain siya. Ayan. Ayan. Ayan lang siya. Ayan. Ayan. Bilis mag-drain, oh. Pero ang kun nito, basang-basa. Yan mga idol. Yung isa mga idol, dyan oh, purong pumice yung pinagtamnan ko. Yung isa kong sinubukan. Ganon din siya. Na walang ugat, tinanim ko lang dyan. Yan. Ito rin yung isa mga idol, oh. Ito na rin ang gamitin natin. Pasensya na sana. Wala tayong taga-video eh. Ayan. Ayan. Ayan lang siya. Para madali ding madrain. Purpose lang natin dyan mga idol. Ayan, oh. Mag, uh, steady yung ano, moisture niya kasi meron na siyang organic dati. Ayan. Ayan. Ayan lang. Hindi na natin ano, sisiksikin para madali ding madrain yung tubig niya. Ayan. Dali din. Kasi pumice at saka organic yan mga idol. Ayan. Yan mga idol. Diyan na natin ilagay. Ayan, oh. Direct sunlight yan. Ay, ito lang yung nakaharang. Subukan natin kung ano, ano mag, uh, nangyayari sa kanila, kung mamamatay o magtutuloy. Ayan. Um, ayos. Salamat mga idol sa pagtangkilik sa ating mga videos.